Ayan, magandang magandang araw mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. So mga kababayan, mayroon tayo dito na dadaanan na gumagapas ng palay ng uh, matanda na, ano, tapos sa uh, katanghalian, ano, katirikan ng araw. So ngayon, uh, kausapin natin at uh, bigyan natin ng merienda. Tara mga kababayan, uh, samahan niyo ako. Siyempre, shout out po muna sa United O F W Charity Group. Ayan, na kung saan sila po ang laging sumusuporta sa aking channel. Sila po ang nagtumutulong at nagpapaabot ng tulong sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas. Kaya mga kababayan, tara, samahan niyo ako. Kung kayo po ay bago pa lang sa aking channel, uh, please subscribe, like, and share Buhay Relocation Site Vlog. Tara mga kababayan, samahan niyo kami. Kuya, oh, merienda ka muna. Libre to kuya, wala tong bayad. Nakamerienda ka na ba kuya? Hindi pa? Ito kuya, bibigyan kita kuya merienda. Oh, kali ka kuya, aan ka muna. Pahinga ka muna. Sa, sa inyo po ba ang palay na yan? O nakiani lang po kayo? Ha? Nakiani lang po kayo? Buti pa kuya eh. O kuya, merienda na kayo kuya. Pahinga muna kayo. Ano ba pangalan nyo kuya? Ha kuya? Mapo muna kayo kuya. Dito, pwede tayo mag-usap kuya. Ha? Mga kababayan, binigyan natin si kuya ng merienda. Kain ka kuya, kain ka muna. Ha? Magkaibigan tayo kuya eh. Nakarami ka na ba kuya? Ha? Nakarami ka na? Ha? Busog ka pa? Ano yun, merindahin mo na lang. Mamaya kuya, pagkain mo yan. Asaan kuya kanin mo? Ay, may soft drink ka kuya. Inumin mo na soft drink mo. Yan, inumin mo yan. Parang may sakit ka kuya. Naubo ka. Ano yun kuya? Eh, may ano pa, party ka dyan? Ha?
Kain na kuya, kain ka tinapay kuya. Iuwi mo yan? Bakit may asawa ka ba doon? May anak ka? Ha? Ano, kapatid mo? Ha, bigyan mo yung kapatid mo. O kuya, sige kuya. Ba't ayaw mo kuya magmerienda? Eh, may kanin ka bang dala? Asan kuya kanin mo? Andyan sa sako. Sipag mo naman kuya. Ba't ka kuya pumapalakpak na masaya ka ba dahil may tinapay ka? Ayan, kuya, kainin mo yan. Masarap yan. Ah, mamaya na pag-uwi mo. Kainin mo na kuya yan. Masarap kuya yan. Special ang tinapay na yon. Pahinga ka muna kuya. May tubig ka rin palang dala inumin ano? May tubig ka rin. Yung coke na lang kuya inumin mo. Ah, may, ayan, kain ka kuya tinapay. Masarap yan kuya tinapay. Ma, dito ka kuya, oh, malamig dito. Ha? Oo. Mga kababayan, eh, si kuya. Eh, wala pong ano, wala pong asawa. Ano, kuya no, wala kang asawa kuya no? Wala, wala ring anak kuya no? Nag-iisa lang kayo sa buhay niyo kuya. Eh kuya, subo-subo ka kahit dalawang pirasong tinapay lang para mabusog ka eh. Ma, para ano, iuwi mo pala sa bahay kasi matian mo yung kapatid mo. Dalawa ba kayo sa bahay niyo, kapatid mo? Yung mga kababayan, si kuya eh, nakikiani-ani lang yan. Minsan nagtanim-tanim yan siya. Sarili niya. Hinog na kuya palay mo ah. Dito ka kuya sa malamig oh. Maupo ka dito. Ma- maganda rito kuya, malamig. Ang mga kababayan, kumain siya. Hindi kuya panis yan, bagong luto yan. <laughs> Kuya, ang sipag-sipag mo, lagi kitang nakikita kahit anong ginagawa mo lang dito. No? Ano naamoy niyo kababayan. Inumin mo kuya yung coke. Yan, merienda ka muna kuya. Yung mga kababayan, eh, si tatay, walang kinakausap yan. Kahit tayo, hindi tayo kakausapin yan. Kaya lang gusto lang natin siyang bigyan ng merienda. Kasi madalas po natin siya nakikita kung anong ginagawa-gawa lang yan dito. Yan, tinan mo mga kababayan, namoy-amoy niya.
Ang dami mo na kuya na ani kuya, oh. Pala yun, oh. Mga nakaisang kabang ka na ba kuya? Wala pa. Kuya, sipag mo ano.
Eh.
Ay.
Ay nga.
Ha? Kuya, binigyan ko ng merienda.
Ah.
Ay pare. <laughs> Si kuya pare, masipag ano.
Oo.
Ano yun, yung maani niya, kanya na yun.
Eh kung minsan, ano, kung hindi pinakukuha, tapos yung inano niya, binibigay na lang siya.
Binibigay na lang sa kanya. Oo.
Kung minsan binibigyan na lang siya ng pera.
Ah, kuya, yung coke kuya, inumin mo. Mayroon siyang tubig sa galon, no? Yan ang coke kuya, buksan natin. Di, gusto mo buksan ko? Ha, kuya? Ayaw ni kuya mga kababayan humarap na hiya siguro. Sa mga kababayan, ito si kuya. Eh, medyo ano ito si kuya, yung bang kung anong gusto niya gagawin niya. Ano yung kuya, baon mo kuya? Kanin? Ha? May kanin kang baon? Ano ulam mo kuya? Wala. Wala kang ulam? Nahiya ka ba kuya sa akin kuya? Nahiya ka sa akin? Nahiya ka? Dito lang ako kuya, pwede ba? Okay lang ako dito? Dito lang ako. Masarap kuya. Yan mga kababayan, nagmemerenda si kuya. Buksan mo kuya yung coke. Inumin mo yung coke. Yan. Buksan mo. Sa mga kababayan pala, minsan ang iyang inaani niya. Minsan kanya na, minsan binabayaran siya ng may-ari ng palay. Pera na lang. Ayun, mamaya na lang daw niya inumin pag-uwi. Yung tubig mo sa galon kuya, kunti na lang. Buti kuya, may baon ka laging tubig.
Nabusog ka na kuya? Ayun, maraming salamat. Kaya mga kababayan si kuya. Pero putik ang paa. Lusong sa dyan. Pera pala kuya binabayad sa'yo dyan. Pera minsan kuya, sa'yo na lang inaani mo. Taga saan ka ba kuya? Saan ka nakakatira kuya? Pwede ba akong pumasyal sa bahay niyo kuya minsan? Ha? Hindi pwede? O pwede? Ah, pwede. Sige kuya, pupunta ako sa inyo kuya, no? Magkaibigan na tayo kuya. Ako kuya si Edwin. Ano pangalan mo kuya? Arnel? Ha? Ah, apelyido mo kuya? Ah, Panganiban. Ah, mga mayayaman kayo kuya, mga Panganiban, ano? Mayaman kuya mga Panganiban dito. May-ari ng mga palisdaan. Inumin mo kuya yung coke. Ah, doon na lang sa inyo? Ah, sige kuya, baka nakaabala na ako sa iyo. Hindi ka galit kuya sa akin? Masaya ka? O, sige kuya, maraming salamat din ha. Kahit sa konting biyaya na napagkaloob ko, masaya ka kuya? Ayun, masaya si kuya. Parang may sakit ka kuya. Nubo ka kuya?
Magaling na,
Ah, matagal na. Kuya, ma mabait ka ano? Mabuti naman kuya, ikaw eh, kahit wala kang asawa, walang anak eh, nagsusumikap ka kuya ano? Kaya masipag ka kuya eh. Yung maani ng ano. Anong pangalan mo ulit kuya? Para magkaibigan na tayo. Ah, mi Ministry. Ah, si Ministry Panganiban. Ayun. Si, ayun pala mga kababayan. Si Ministry Panganiban. Sige kuya, para ano, makapahinga ka na. Maraming salamat kuya. And magkaibigan na tayo ha. Pupunta ako sa inyo minsan kuya. Sige. May baon kang kanin kuya, kaya lang walang ulam. Dapat pala kuya, bumili ako ng ulam ano. Sunod na lang kuya ano. Okay lang sa'yo kuya kung sa sunod bigyan kita ng kanin sa kaulam. Ha? Saka tubig, okay lang sa'yo? O sige kuya.
Tingnan nga kuya yung tubig mo. Parang konti na, tingnan ko nga. Eh, mga ano. Saan mo kuya kinuha ang tubig yan? Baon mo. Huwag kang uminom kuya sa mga tubig sa kanal ha. Masama yun. Yun, magkakasakit ka. Tsaka kuya, eh, asan sinaing mo kuya? May kanin ka ba dala dyan kuya? Pwede ba ako makahingi? Ah, wala kang dalang kanin. Di, di, gutom ka na pala kuya. Sige kuya, uh, sa sunod, pagka ano, kanin na lang sa kaulam may daling ko sa'yo kuya, no? Total, lagi ka lang naman nandito kuya, no? Uh, sige kuya, salamat. Babay na kuya. Uh, Ministry Panganiban kuya, no? Sige. Ay mga kababayan, si Kuya Ministry. Ay, nahiya, nahiya sa ayaw niyang humarap, ano? Pero mabait naman si Kuya. Uh, wala talaga taong kinakausap yan. Buti nga tayo, kinausap tayo. Sige na kuya, magtatrabaho ka ba ba o uwi ka na? Ha? Magtatrabaho pa? Parang kuya nanginginig ka, eh, baka gutom ka pa, kumain ka pa kuya. Parang nanginginig yung katawan mo. Sige kuya, magkaibigan na tayo mula ngayon ha. Uh, pagbigyan kita ng kanin sa kaulam, huwag kang mahiya sa akin kuya ha. O sige, babay na kuya. Salamat. So ayun mga kababayan, uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, siyempre, uh, kahit sa maliit na bagay lang, naabutan natin ng pagkain si kuya, naka, nakapapatawid tayo ng kahit merienda lang. Ayan. Mas kuya naman ay kay masipag yun. So ayun, shout out po sa lahat-lahat po. Uh, shout out po kay ano, Ferdinand Moya, kasi yun po ay uh, nagpa-shout out po sa akin dahil siya po ay lagi nanonood sa ating mga video. And siyempre, papasalamatan ko rin po ang United O F W Charity Group. Ayan. Bye-bye na kuya, salamat! Ayan. Ayan, uuwi na mga kababayan si kuya. Nakamerienda na, mainit na kasi sobrang init na, tanghali na. Ayan. Dala niya yung tinapay. Bibigay daw niya yung soft drink sa kapatid niya.